Top 5 Zodiac Sign na may Sixth Sense. Nagkaroon ka na ba ng gut feeling na naging tama? O nakaranas ng hindi maipaliwanag na pakiramdam ng pag-alam ng isang bagay nang walang anumang lohikal na paliwanag? Kung gayon, maaari mong gamitin ang iyong pang-anim na sense, isang likas na kakayahan na taglay ng ilang individual upang madama ang impormasyon na higit sa limang tradisyonal na pandama. Sa mundo ng astrolohiya, ang ilang mga zodiac sign ay pinaniniwalaan na mas naaayon sa kanilang ika-anim na kahulugan kaysa sa iba. Sa bidyong ito, i-explore natin ang nangungunang limang zodiac sign na madalas na itinuturing na may malakas na koneksyon sa kanilang sixth sense. Pisces, ang dreamy at intuitive na water sign, ay madalas na nauugnay sa pagkakaroon ng isang malakas na sixth sense. Pinamunuan ni Neptune, ang planeta ng intuition at espiritualidad, ang mga Piscean ay lubos na nakikiramay at emosyonal na nakaayon sa mga enerhiya sa kanilang paligid. Ang kanilang intuition ay maaaring gabayan sila sa mga life's twists and turns, na ginagawa silang mga natural na manggagamot at psychics. Kung ikaw ay isang Pisces, maaari mong makita na ang iyong mga pangarap ay matingkad at makahulangan, na nagbibigay sa iyo ng mahahalagang insight sa iyong hinaharap. Scorpio. Ang mga Scorpio ay kilala sa kanilang matindi at mysterious nature, at ang intensity na ito ay umaabot sa kanilang ika-anim na sense. Ang kanilang pinuno, si Pluto, ay nauugnay sa pagbabago at nakatagong kaalaman, na nagbibigay sa Scorpio ng malalim at intuitive na pag-unawa sa mga misteryo ng mundo. Ang mga ito ay lubos na maunawain at kadalasang nakadarama kapag may mali o kapag may nagtatago ng isang bagay. Ang mga Scorpio ay nagtitiwala sa kanilang gut instincts at hindi natatakot na alamin ang hindi alam, na ginagawa silang sanay sa pag-alis ng mga nakatagong katotohanan. Cancer. Ang Cancer, isa pang water sign, ay kilala sa malakas na koneksyon nito sa mga emosyon at intuition. Pinamumunuan ng buwan, na namamahala sa tides at emosyon, ang mga individual ng Cancer ay kadalasang may mas mataas na pakiramdam ng empatiya at intuition. Maaari silang makatanggap ng mga banayad na pagbabago sa enerhiya at mood, na ginagawa silang mahusay sa pag-unawa sa mga damdamin at pangangailangan ng mga nakapaligid sa kanila. Dapat magtiwala ang mga Cancerian sa kanilang mga intuitive na insight, dahil makakapagbigay sila ng mahalagang gabay sa parehong personal at propesyonal na mga bagay.
Capricorn. Habang ang Capricorn ay maaaring mukhang isang hindi malamang na kandidato para sa pagkakaroon ng isang sixth sense, ang kanilang earthy and practical nature ay nagtatago ng isang malalim na balon ng intuition. Ang mga Capricorn ay pinamumunuan ni Saturn, na nagbibigay ng karunungan at disiplina. Mayroon silang isang malakas na pakiramdam ng responsibilidad at madalas na madaling maunawaan sa mga bagay na nauugnay sa karera at pangmatagalang layunin. Ang kanilang intuition ay maaaring gabayan sila sa paggawa ng mga tamang desisyon at pag-navigate sa mga komplikadong sitwasyon ng madali. Aquarius. Ang mga Aquarian ay kilala sa kanilang makabagong pag-iisip at natatanging pananaw sa mundo, at ang kanilang ika-anim na pandama ay walang pagbubukod. Pinamunuan ni Uranus, ang planeta ng intuition at biglaang mga pananaw, ang mga Aquarian ay kadalasang may mga kislap ng inspirasyon at pag-iintindi sa kinabukasan. Sila ay mga visionary na nakakakita sa kabila ng kasalukuyang sandali at sa hinaharap. Kung ikaw ay isang Aquarius, bigyang pansin ang mga aha na sandali, dahil maaaring sila ang susi sa iyong tagumpay. Bagamat ang astrolohiya ay maaaring magbigay ng mga insight sa iyong mga likas na hilig at lakas, mahalagang tandaan na ang mga individual na karanasan ay nag-iiba. Ang iyong pang-anim na pandama ay maaaring maasa at mabuo sa paglipas ng panahon.